Hi, I'm your president. Please subscribe to this channel, DadulaInActionTV. At huwag kalimutang i-hit ang notification bell para lagi kang updated sa mga future uploads niya. Thank you.
At nang magharap-harap na sila sa barangay,
Hindi ako magnanakaw. Never sa lahi namin na magnakaw, iho.
Ha? Talaga?
Hindi pa ako nakulong ni minsan sa buhay ko.
Hindi po masama ang aking ginawa.
Hi, it's DadulaInActionTV here ay nagbabalik sa inyo. Kumusta? Hindi ko alam kung matatawa ako sa video clip na ito mga kawarrior. Viral siya ngayon sa social media, kaya siguro kilala ito ng iba sa inyo. Mayroon na itong 1 million views sa TikTok account ng GMA. Inaanyayahan ko kayo na tapusin hanggang dulo ang video na ito dahil sigurado mayroon kayong matututunan. Tulad ng ano nga ba ang kaibahan ng thief at qualified thief? O magkaiba pala yon. May limitasyon ba ang thief? Ano ang pwedeng ikaso sa pinagbentahan niya ng cellphone? Kaya stay tuned lang mga kawarrior. Sa video na ito ay gusto ko lang itama ang sinabi niya na wala daw siyang ginawang mali. Hindi daw siya nagnakaw, kundi kinuha niya lang daw ang cellphone. Viral ang video na ito ngayon sa social media at kasama kong nakapanood nito ang pamangkin kong 7 years old. At narinig niya ang sabi niya sa video na hindi daw masama ang ginawa niya. Kaya naisip ko nagawa nito ng video para itama ang mga sinabi niya, para na din sa mga batang makakapanood pa nito. Hindi naman kasi itinama man lang ng reporter ng GMA na mali ang nakikialam ng hindi mo pag-aari. Narito, panoorin ang video clip na ito.
Mabuhay Pilipinas! Ako ang Mima ng Otlum ng Barangay Salud.
Siya si PJ De La Cruz o mas kilala bilang Otlum. Binaliktad na salitang multo yan na nakasanayan ng itawag sa kanya. Viral siya ngayon dahil sa pagbibigay saya online. Pero bukod sa ngiti, may kababalaghan pala talaga siyang hatid. Nakunan siya ng CCTV na lumapit sa isang kainan sa Ermita, Maynila. Tinignan niya ang cellphone na nakapatong sa estante. Lumingalinga siya at tinignan pa ang CCTV. Maya-maya, mabilisan niyang kinuha ang cellphone at inilagay sa kanyang bag. Pagkatapos nito ay umalis siya ng parang walang nangyari.
That time po kasi, may maraming customer and yung phone ko, bigla ko pong pinatong sa estante na nakalimutan ko na kunin. Then after nun, na ano ko na yung mga customer, doon ako sa kabila, doon sa may inihaw. And after that po, bigla na ano po sa utak ko na yung phone ko pala nasaan. Hinanap-hanap ko kung saan. Ayun pala, na ano na pala siya, na nakaw na.
Agad daw nilang nireview ang CCTV para alamin kung saan ito napunta. Dito na nila nakita kung sino ang kumuha. Agad nilang natukoy si Otlum dahil matagal na raw nila itong kilala.
Lagi raw siyang dumaraan sa kainan at binibigyan nila ng pagkain. Kaya ganoon na lang daw ang pagkadismaya nila. Sa tulong ng mga kakilala, sa Pasay nila natunton si OTLUM. At nang magharap-harap na sila sa barangay,
Hindi ako magnanakaw, never sa lahi namin na magnakaw, iho.
Ha?
Hindi pa ako nakulong ni minsan sa buhay ko.
Talaga? Ang tapang niya, sobrang, hindi niya nga daw ninakaw. Kinuha niya lang daw. Sabi ko, wow, grabe ka naman, Otto. <laughs> Siyempre nagulat po, asing mas galit pa siya kaysa sa amin. Na totoo naman po, ninakaw niya naman po talaga.
nang tanungin namin si OTLUM, totoo raw na kinuha niya ang cellphone, pero hindi raw ito pagnanakaw.
Ang definisyon ng magnanakaw ay papasok sa isang establishmento at walang abog-abog ay magbubuklat at kukuha ng mga bagay na nasa pribado na na lugar. Pero ang nangyari po sa akin, ako po ay nasa labas ng tindahan, hindi po ako pumasok. Nakita ko lamang ang cellphone na ito sa ibabaw ng pasimano at ito po ay aking kinuha. Hindi po masama ang aking ginawa dahil ang aking pong konsyensya ay clear.
Sa tulong ng mga kawani ng barangay, agad namang na-recover ang cellphone mula sa pinagbentahan ni OTLUM. Naibalik na ito sa may-ari. Sa huli, humingi rin ng tawad si OTLUM.
Buong puso po ako na humihingi ng inyong tawad. Ako po ay tao na nagkakamali din. Pero malinaw po ang aking konsyensya.
Pinag-iisipan pa raw ng mga biktima kung magsasampa sila ng kaso laban kay OTLUM. Darlene Cay, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Kung may-ari na nagtitinda, may bumibili, ako bibili din dapat. Walang dumadampot ng cellphone na yon. So, ibig ko sabihin, baka walang may-ari, so tinangay ko na yung cellphone.
Thief o robbery ang kaso na maaaring isampa sa isang magnanakaw.
Yung cellphone.
Naibenta ko na sa Panda.
O, sa Panda.
Oh, sa Panda, hanapin mo yung Panda. Baka gusto mo ka.
Hindi, wala sa Panda. Sa salud mo lang daw binintay.
So, nagpa-panda nga.
Sino nagpapanda sa salud?
Oh.
Tiga salud yun.
Habang anti-facing law naman ang kaharapin na asunto ng mga bibili ng gamit na galing sa magnanakaw. Under Article 308 po ng Revised Penal Code ng Pilipinas, ang thief po ay committed by any person who with intent to gain but without violence against or intimidation of person nor force upon things shall take personal property of another without the latter's consent. Ano po ba ang ibig sabihin nito? Eh, hindi ko yata alam ka-warrior. Hindi, joke lang po. Ang ibig sabihin nito ay ang pagkuha ng personal na bagay Dalawa po kasi ang kinds ng property, isang real at isang personal property. Ang personal property, yun po yung mga bagay na nalilipat-lipat o nagagalaw. Ang real naman po ay, ang example po nito katulad ng lupa at bahay. So, ang personal property ay tulad ng gadgets, pera at iba pang mga bagay, TV. Yun po ang pwedeng subject ng thief.
Pero hindi raw ito pagnanakaw.
Ang definisyon ng magnanakaw ay papasok sa isang establishmento at walang abog-abog ay magbubuklat at kukuha ng mga bagay na nasa pribado na na lugar. Pero ang nangyari po sa akin, ako po ay nasa labas ng tindahan, hindi po ako pumasok. Nakita ko lamang ang cellphone na ito sa ibabaw ng pasimano at ito po ay aking kinuha. Hindi po masama ang aking ginawa.
Dapat nyo ring malaman, ka-warrior, na magkaiba ang thief at qualified thief. Ang thief ay yung kinuha mo ang isang bagay na walang paalam, hindi mo pag-aari at ginamit mo sa sarili mong pakinabang o kapakanan. Tulad ng ginawa ni OTLUM, basta na lang kinuha yung cellphone. At kahit nga napulot mo lang ang isang bagay, dapat mo itong isurrender sa kinauukulan tulad ng barangay, pulis o sa isang mayor para maibalik ito sa may-ari. Ang thief ay walang limit, kahit 20 pesos or 50, 100, kahit maliit na halaga lang yan, consider as thief pa rin yan. Ang qualified theft naman ay kung ikaw ay isang empleyado o di kaya naman ikaw ay isang kasambahay at inabuso mo ang pagtitiwala sa iyo ng boss mo at pinagnakawan mo ang pinaglilingkuran mo. Kumuha ka ng gamit sa loob ng company. Inilabas mo ang gamit na galing sa loob ng bahay ng amo mo para angkinin. Yan ang qualified theft. At mas mabigat po ang qualified theft sa theft dahil inabuso mo ang pagtitiwala sa iyo ng amo mo. Dito sa Pilipinas mga kawarrior, ang simpleng pagnanakaw ay piyansa lamang ang katapat pag nahuli. Kaya maraming kawatan ang labas-masok lamang sa bilangguan. Alam niyo ba mga kawarrior na sa aking research, na sa bansang Iran, ang simpleng pagnanakaw lamang sa bansang ito ay inaalisan ng daliri agad ang parusa sa mga mapapatunayan sa kasong ito. Isang lalaki ang inilisan ng daliri sa naturang bansa gamit ang machine. Sakit siguro nun mga kawarrior. Ang inilisan ng daliri ay si Pauya Torabe, 31 anyos na dinala naman agad sa pagamutan matapos maalisan ng daliri. Pero ang masaklap, hindi na muna siya tinurukan ng anesthesia bago ipataw ang parusa. Wala ring doktor na nakatambay para umalalay sakaling may mangyaring hindi maganda sa naparusahan. Malinaw na nakasaad sa penal code ng Iran na ang mga magnanakaw na mahuli at mapapatunayan ay aalisan ng apat na daliri sa kanang kamay. Mula noong 2000 hanggang sa kasalukuyang taon, nasa 131 lalaki na ang iniwan ng kanilang mga daliri doon sa Iran dahil sa pagnanakaw.
At siguro dito na rin matatapos ang video natin na ito mga kawarrior. At dahil nakarating ka sa dulo ng video na ito, pasasalamatan kita at sana mayroon kang natutunan. Hanggang sa muli at ingat kayo lagi. Peace out!